Ito mga sisilab, yung iniinom ko every month. Ayan, dumating na kasi siya, kaya ayan, ipakita ko sa inyo ano yung mga ingredients na nakalagay. Ayan oh, ang daming mga prutas nakalagay dyan. Concentrated superfoods. Kaya, yung mga lahat ng kinakain mo, madali lang siyang matunaw kasi pag ito ang ininom mo, grabe mga sisilab, napakadaming lumabas talaga na dumi. Yung parang nilinis niya yung loob ng katawan mo. Tapos lahat ng mga sakit mo, gagaling ka nito. Ayan, yan yung ano ko ha, yung always kong iniinom na food supplement, Kyani Sunrise. Kaya ito yung ano iniinom ko lagi. Pag wala, wala to mga sisilab, iba yung iniinom ko para may nainom akong mga ano, yung pang vitamins. Minsan yung collagen, ganyan. Pero ito talaga yung <clears throat> always kong iniinom, yung, yung Kyani. Pakita ko sa inyo kung ano yung laman ng Kyani natin dito sa loob ng ating iniinom. Good for one month po ito mga sisilab. Ayan. Nakabalot po siya ng cellophane. <clears throat> Ayan, nakabalot. Tapos, i-open siya. Isang beses ka lang iinom nito pag ano, sa morning lang, sunrise, yung pag ano ng ano. Pero ngayon, late akong nagising. Mga nine na yata ngayon. So, ito po yung laman niya. Ayan, super dami. So, thirty, thirty pieces yung nandito. Ayan. Kaya pag iniinom mo to, lahat ng mga kinakain mo, yung madali lang talaga siya nakakatunaw ng pagkain. Kaya yung mga matagal nang hindi nalalabas mo, nandito pag ito yung iniinom mo. Super yummy talaga to. Nakalagay siya dito, oh. Gluten-free, dairy-free, non-G M O, vegan. Ayan yung English. Nakalagay talaga siya. So, ito yung lagi kong iniinom. Ang kulay po niya mga sisilab is, ano siya sa blueberry. Kaya malinaw yung paningin mo pag umiinom ka nito.
Kung may sakit ka mang nararamdaman, tapos ayaw mo nang uminom ng uminom ng gamot kasi ganun din eh, wala namang effect yung gamot. Try mo tong product na to, Kyani. Meron to sa Pilipinas, mga sisilab. Kahit saan, Amerika. Amerika kasi to galing. Kaya, meron to sa Amerika. Kahit saan, sa sulok ng mundo, meron to. Ito, tandaan nyo yung pangalan, mga sisilab. Yan po, kana, Kyani Sunrise. Kaya pag iinom ako, kailangan uubusin talaga. Tilukon talaga, mga sisilab, para hindi sayang yung binabayad mo. Ang mahal kasi nito. Nasa three thousand five hundred sa atin. Ayan, three thousand five hundred sa atin. So, mahal nga to, mga sisilab. Pag may nakita kayong umiinom nito, karamihan mga doktor ang umiinom. Doktor, businessman, yan, yung mga may kaya, yung mayayaman. Kasi medyo pricey nga siya, pero sulit naman yung binabayad mo. Kaya hindi ako umiinom ng iba pang mga food supplement except sa ano ha, sa sa collagen. Umiinom talaga ako ng collagen. Meron din siyang product ng collagen, pero ngayon ang iniinom ko Sunrise, kaya palit-palit lang muna, ganyan. Kaya iyan o, tandaan nyo, Kyani, Kyani product. Thank you for watching. Love you all. God bless. Bye.